Hello, mga kakons! Kamusta ang lahat? Good morning sa mga kabayan natin, especially sa mga OFW. Good morning, good afternoon, good evening kung nasaan man kayo ngayon. And kung bago ka pa lang po pala dito sa aking channel, please do consider subscribing and comment down below. May nagtanong lang sa akin kung gumagana ba daw yung GCash ko dito sa Hong Kong. Yes, gumagana po yung GCash ko. And kung kailangan ba naka-roaming? Yes, kailangan po i-roaming natin yung mga number natin kung nandito tayo sa ibang bansa. Di ko lang alam kung pwede gumagana ba siya kung hindi naka-roaming. Pero kailangan kasi talaga naka-roaming yung mga Philippine number natin kapag ginamit natin yan dito sa ibang bansa. So yun, mga mi, ako nung nasa Saudi ako, gumagana naman yung GCash ko. Ay, yung mata ko, hindi <laughs> ko suot yung salamin ko, pasensya na. Masilaw. So, sorry sa distraction. Ano ba yarn? So, dito sa Hong Kong gumagana yung GCash. Yan, in-update ko lang siya para kahit papaano safe yung ating mga ka-GCash, GCashan dahil di ba nagkaroon ng issue dito sa GCash before, like a few months ago. Pero okay naman na siya ngayon. And mga te, kapag ka tayo ay mga GCash account, ganyan, alagaan natin yung mga number natin. Kahit papaano, every month, maglagay tayo ng kahit 50, ganyan, kahit hindi naman natin ginagamit. Para kumbaga, ma-active lang yung mga number natin. Kasi sayang yung iba, hindi na nila nagagamit yung GCash nila kasi nga na-deactivate na yung number, napabayaan nila, hindi nila na nalagyan, na-loadan. Ako naman, wala naman akong ginagamitan sa number ko sa pag-chat, pag-text. Ginagamit ko siya sa mga transaction ko like GCash or sa mga Facebook account ko or sa mga ibang social account na ginagamit ko yung number ko, and especially sa mga bank account ko kasi yun po ang ginagamit ko talaga. Kaya iniingatan ko talaga yung number ko. Always ko talagang niro-roaming yun kapag kahit saan ako pumunta. Kahit nung nasa Saudi ako, naka-roaming yan. Kahit nung nasa Jordan ako, pag nagbabakasyon kami, naka-roaming yan lagi. Kahit hindi ko man siya maloadan ng 1 month, 2 months, 3 months, sinisikap ko pa rin siyang ma-update kapag ka, mga siguro mga 3 months na mahigit. Kaya inaalala ko yan siya lagi na loadan kahit papano dahil sayang talaga. Nandito kasi sa number kong ito, matagal na to, ito talaga ginagamit ko kahit sa social media. Kaya iniingatan ko. Kaya mag-ingat kayo, mga te, sa mga number nyo. Huwag ninyong pababayaan na ma-deactivate dahil sayang kasi, lalo pag yan ang mga nakakonect sa mga social accounts ninyo, sa mga bank account ninyo. So, huwag niyong pababayaan dahil ito naman, pag lumuma naman tong mga number natin, mga SIM card natin, pwede naman natin tong papalitan, di ba? Pero ganun pa rin yung number, yun. Pero hindi ko pa siya na-try kasi okay pa naman yung number ko. So, yun lang, mga te, kailangan as much as possible, i-roaming natin siya. Ang ano ng boses ko ngayon, kakagising ko lang, mga te. So, kailangan, sinisikap ko lang talaga na ma-update at saka masagot yung mga tanong ng mga subscribers natin, mga te, para ma-update yung ating YT channel. Sayang din naman kasi. Thank you so much and God bless everyone.